Nak, tinan mo to. Itong pearl, makinis siya, tsaka makinang. Ito namang diamond, magaspang tsaka matigas. Ngayon, hindi natin sila pwede ilagay sa isang kahon kasi yung diamond, pwede niya magasgas yung pearl. Mawawala yung ganda ng pearl. Nak, para kaming yung diamond tsaka yung pearl. Hindi kami pwede magsama sa iisang house kasi baka magasgasan namin yung isa't isa. Masaktan namin yung isa't isa.
Pero, nagsama naman po kayo dati sa isang house. I don't remember na nagkasakitan kayo ni Daddy. Happy naman kayo. Tayo. Together. Nay?
Nak, ako yung nagkamali. Ako yung diamond. Ako yung nakagasgas. Yung Super D mo, siya yung pearl. Siya yung maayos. At gusto niya magkaroon siya ng maayos na buhay. Gusto ko rin yun para sa kanya, anak. Nag-decide yung Super D mo na hindi na kami magiging mag-asawa. Kaya sa magkaibang house na kami nakatira. Naiintindihan mo ba, Lia? Pero alam mo, anak, kahit na ganun, walang nagbabago. Mahal na mahal ka namin ng Super D mo. Kahit nasa US, nasa bahay ka ng Super D mo, nasa bahay ka ng nainay, mahal na mahal ka namin.
Salamat sa pag-explain kay Leah. Pero, kailangan ba talaga sabihin sa bata na ako nagpawalang bisa ng kasal natin?
Di ba ikaw naman talaga?
Yes, totoo. But did you have to rub it in?
Hindi ko nirub in. Napunta lang dun yung usapan. Ayoko naman magsinungaling sa bata.
Well, congratulations! Congratulations for telling the truth!
Huwag ka nga sarcastic. Alam mo, magsinungaling ako, masama ako. Magsabi ako ng totoo, masama pa rin ako. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar eh.
Ayoko lang mapasama sa paningin ng anak ko. Malay ko ba kung sinisiraan mo ako?
Huwag ka nga praning. Bakit yan ba yung ginawa mo? Siniraan mo ko sa anak ko?
No!
Basta di rin ako ganong klaseng tao. Pwede ba isipin na lang natin si Leah? Hindi mo ba nakita affected yung bata? Confused. Malungkot. Umalis siya dito, buo tayo. Magkakasama. Pagbalik niya, hindi na ganun.
Anong gusto mong gawin ko? Pretend like we're still a couple? Kasi bagay, sanay na sanay ka sa pagpanggap, kaya madali lang sa'yo to eh.
Kaya naman sa panunumbat mo eh. Alam mo, oo, nagkaroon ako ng kasalanan noon. Pero pinagdusahan ko na yun. Pero ikaw hanggang ngayon, sinisintensyahan mo pa rin ako. Kakapagod na. Alam mo yun? Kung makasumbat ka, kala mo naman perfect ka eh. Kala mo wala kang kasalanan sa akin. Alam mo, ba't di na lang natin isipin si Leah? Imbis na inaaway mo ko, ba't di na lang tayo magtulungan para mapasaya yung anak natin?
Carol, Wilfred, ano ba naman? Tumataas ang mga boses ninyo. Tama na yan. Naririnig kayo ng anak niyo. At saka hinahanap na rin kayo ni Leah.